Malawak na pananaliksik, malawak na paglalakbay, malawak na kaalaman. Welcome, Green Discovery Channel.
Welcome po. Ang atin ngayon tatalakayin ay yung una, yung coordinate directional degrees, kung naliligaw ba ang compass. So ngayon, itong pangalawa ay yung pagkakaiba naman sa numbers na degrees at saka miles or miles na naka-indicate dito sa compass, itong diagram. Bago tayo magpapatuloy, sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga minamahal kong viewers and subscribers. Welcome po sa ating munting channel, sa ating minamahal na YouTube. Ay itutuloy natin yung pag-identify nitong diagram. Let's go. Una, tatalakayin natin yung pula na sa karamihan ay alam na itong na numbers nga sa baba ito, nga ito ay degrees kung makikita natin sa kumpas na mga ginagamit, no? Ito yung kumpas, 360 degrees. Ang baba nitong portion or lowest portion, itong number paikot ay 360 degrees north, 180 degrees south, at 90 degrees east, and 270 degrees west. No? Ito ngayon ang ating tatalakayin kung bakit mayroon itong itim nga number sa taas at saka itong sa baba. Una, itong paikot na pula nga mayroon 340, 345, 350, 355, and 60. So ito yung direction ng compass degrees. Karamihan Ito po ang ginagamit na degrees sa movement kung saan magpunta sa isang lugar para malocate o ma-orient kung saan sila papasok or patutunguhan. Ito ay klaro na itong pula ay degrees. No? 360 up to 180 in the half sa ating global. No? Ito yung paikot na kahit saan tayo magpunta, pag mayroon tayong kumpas ay hindi tayo maliligaw sa ating patutunguhan dahil mayroon tayong reference to travel or move kung saan ito nagre-reference ito ng coordinate, intersection, resection, polars, at saka itong sinasabing kabuuan na 360 degrees. Ngayon, balik tayo dito sa pula na makikita na topic na natin. Ito namang black na may mga guhit-guhit na ang tawag dito ay miles or miles na itong paikot nga number. Ngayon, ang pagkakaiba nito, ang mababang porsyon, itong degrees na pula na number, ay mataas ang kanyang reading. Ito naman sa taas, mababa ang numbers. So, di ba nakakalito kung atin titingnan, pero kung atin ikukumpara is the same direction. No? Ang pula at saka black na numbers ay ito, ang tawag ay miles or miles, at ito naman ay degrees. Kung tayo'y magta-travel, mayroon tayo ngayon dito ginawang diagram, no? Ito, naka 45 degrees tayo. I-convert natin sa miles kung paano o saan ito pupunta na miles na 8. Ngayon, yung number 8, no? Ito, post natin. Ngayon, kung titingnan natin dito, naka 45 degrees tayo. Ayan. No? Tingnan natin.
20, 25, 30, 35, 40, 45. Ito. Ang taas niya ay number 8. Ang 45 degrees, kung tayo'y itong susundan na kumpas, ang nasa taas, ayan, ay number 8 is the same direction. Ito. No? 40, 45. Bakit may 8 dito? No? 8 pataas. So itong line na ito, ito yung guideline. Pag tinutok ito dito, ay parehas ang kanilang direction pababa. Ang 45 degrees, itong pula at saka black na miles ay the same direction. Mababa nga labang itong number 8 kaysa degrees. Ang miles, lowest number kaysa degrees. 45 degrees, i-convert ay 8 miles. Pero the same direction. Ngayon, mayroon tayo dito ginawa, no? Ito ay isang kumpas din, ano? Naka 360 degrees. Dito, ang kanyang back azimuth ay 180 degrees. Ito, naka 90 degrees east. Yun, ang 45 degrees, no, mayroon ito tayo travel, ay directional, sorry, ay papunta dito sa miles. Ayan. Number 8. Ang 45, kung magsusukat tayo degrees, i-convert sa mil, 8 miles is the same direction. Parehas lang ang kanilang patutunguhan. So, ang nagkaiba lang dito sa number ay mababa itong taas, ang miles, kung tinatawag na miles, kaysa baba, 45 degrees ay ito'y mataas nga number. Pero kung dito, ang tawag dito ay polar direction angle, no, angle A to B. So, parehas ang kanilang movement, travel, ang kanilang patutunguhan. So, dito, malilito ang iba nga nag-challenge sa communication dahil nga sanay sila sa degrees ay hindi masyado itong miles ginagamit sa operational. So ngayon, ang kanyang coordinate, no, ito 360 degrees as 90 degrees east, yun ito ang coordinate niya na mga ang kanyang nasasakupan na lugar sa 45 degrees. Ngayon, kung itong 360 degrees ang taas nito sa miles or miles ay 6400. Lagyan natin. Ito ang value ng 360 degrees sa 64 miles is the same direction. No, naka-north direction. Ngayon po ay ito na yung compass kung bakit ito naka-indicate dito sa kanyang circle or diagram line movements ito, no? Ngayon, alam na natin ang degrees ay pula, mataas nga number, ang miles sa taas pero mababa naman ang number. No? Degrees, red number, black is miles. Para hindi malito ang makakita ng kumpas na bakit mayroong ganito ito na sa taas. Ano ito? So sa karamihan na expert ay alam na nila ito, no? Nakikinig na lang sila. Ay ito lang sa mga beginner na nagsisimula pa lamang tumingin sa ating kumpas na dala, kung tayo ay nagre-reading or mayroon activities sa inyong pag-digging or movement, sorry, ano, yung movement nila paglocate sa kanilang treasure sa coordinate markers. Ito ay substitute lang ito na ginagamit sa kung ano ang area o ano ba ang coordinate or reference sa kanilang location. Ito yung purpose ng ating compass. No, malinaw ito nga alam na natin ngayon na nasa loob ng diagram ay mayroon degrees, mayroon miles or miles. Ito, no, makikita natin. So, balik tayo dito. No. Itong mahaba na dash, vertical ay 10 ang count niyan. Ito naman is a 5. Diba? 20, 25, 30. So dito naman sa miles or miles ay 1, 1, 2, 3, 4, 5 up. 6, 7, 8. So 45 degrees ang 8 miles. Pag sinabi, nag-challenge siya dito, halimbawa ito yung coordinate sa 360, Tayo dito ay naglalakad, tumawag tayo sa communication or ano pa naman, mga radio. So magtatanong si 360 ay saan po ang location nyo. So ang challenge ko ay 8 miles po kami, sir, no? So hindi niya ito magets dahil ito sanay si 360 sa degrees, no? Kaya posible nga maligaw ang coordinate. Pero sa pagtitracer, so sinasabing mga markers o mga big boulders or objective, mga kahoy or mountain o ano pa namang reference, mga river or creek, no, mga small mount. So dito papasok ang compass sa coordinate, no? Iko-compass natin kung ito yung reference mo, for example rivers, tapos ang objective mo ay mountain, pwede baliktarin yung mountain ay sa reference, ito yung objective mo ay river, parehas lang din yon. So dito papasok ang ating compass. Dito ka tatayo, yung reference ko dito, for example, may rivers. Ay may rivers doon. So didegreesin mo, nasa 45 degrees yung rivers. Ngayon, nag-answer ka dito sa inyong coordinate na itong miles or miles. No, mahalaga ito po sa compass, sa movement, direction to objective or target, location, reference sa atin mapa. Itong atin ngayon na talakay po. So kahit tayo naglalakad, ano, kung ay dito, ito yung direction, ito yung guide para sa degrees. So ito yung handle natin ng compass, ito yung length, no? Ito yung sight, direkta dito papunta sa dulo. Ayan, para ma-sureball ang yung tinatarget na coordinate, objective or markers sa pagtitracer. Kung saan man ang mga big boulder, mga objective, ay ito yung may coordinate lagi, marker or sign. Itong sa gitna, ito ay guide para ang kamay natin pag ay tayo ay bagaw pa pagod na, siyempre pag ganon-ganon ay maggagalaw itong kumpas, malayo na ang mararating. Kailangan ito yung pinaka-center guide.
Sa compass. Hindi lumampas sa kabila, hindi, dahil malayo na talaga. So pag sinight mo yung objective mo or reference, so papasok dito ang degrees at saka miles. Halimbawa, naka 45 degrees, tatargetin mo yung objective or reference sa punong kahoy ito, no? Isa-sight mo ito sa gitna, so malalaman mo kung anong itong degrees na object or target, no? Para siyang baril na isa-sight mo siya, ang pagka-diferensya sa baril ay wala siyang degrees, ano? Kundi sight lang. Ito, kompleto ito na kumpas. Napakaganda ito na mayroon tayo. Lalo na sa mga minamahal nating nagtitreasure sa kanila ongoing na project, ay kailangan po nila ito. Marami naman sila. So, ito medyo magandang klase kasi US. Yung mga local nakakakuha din siya parehas, pero parehas ang accurate. Pero pag nakaapak or nakapunta tayo sa isang magnetic field, ay hindi kaagad siya nagpapangsyon. Ang technique dito, pag nagla-lock, galaw-galawin lang po natin sa kamay, babalik na po ang kanyang dial. Ito, diagram nito. Dahil sa magnetic field ang area. Pero hindi ito naliligaw na kumpas. Maliligaw lang tayo kung ang naggamit na kumpas man ay hindi niya ipinirform ng maigi. Kung baga ay mais-mais lamang po ang paghawak ng yung kumpas na dala. Ay kailangan po sa kumpas man kung mag-movement operational ay alam niya itong gamitin dahil may marami pong mga magnetic ang area, lalo na kung Rockies Mountain. Dito papasok ngayon na hindi ito gagalaw na porsyon, itong dial ito, no? So ngayon, balik tayo dito, no? Itong 45 degrees pula, numbers sa baba, at itong itim ay miles. Ngayon alam na natin ang kompas kung ano ang naka-indicate dito sa loob ng atin ginagamit sa paglalakbay.
So hanggang dito na lang tayo si Green Discovery at sa susunod naman muli na ating tatalakayin at marami pong salamat sa muli ng ating pagbabalik. Bye-bye! Saludo po ako sa inyo.